Good morning, good morning, good morning po. Saan na yun? Happy Sunday morning! Kailangan po natin magsimba at magpasalamat sa Panginoong Maykapal. Hello, for those Catholics po. Ayan. Of course, syempre sa iba din pong relihiyon o sekta po, no, naniniwala sa presensya ng ating Panginoon. Ayan, happy, happy Sunday po. No? It's time to show your gratitude to our Almighty Creator, of course, the God. So, ayan, happy morning po sa atin lahat. And of course, sa mga nadadaanan ng bagyong Nika PH po, ingat po tayong lahat. Okay. Ayan. So, ang topic po natin today is politics in the Philippines. No? So, ang usapan dito ang politika sa Pilipinas. Ayan, politika sa Pilipinas. Sobrang makulay ang ating politics dito po sa ating bansang Pilipinas. Okay. So, according po, no? Wait lang, no? Wait. So, ang type na ang politics po natin ay wait lang. Wala pa tayong ano, somewhere. Basahin lang natin ito. Politika sa Pilipinas. Of course, okay. Yung politics po natin, meron three branch system. Gulo yung ano. Gulo. Paano ba? Ayos. Ayan, ayan. Medyo hindi ko maayos yung ano. Hindi ko maayos yung camera ko. <laughs> Wait.
Ayan, okay na yan. Okay na siguro yan. Okay, so yung politics po, ang politika po natin, govern, no, ng tatlong branch system. So, nandyan yung democracy, which is directly elected by the ours, tayo mga Pilipino. Of course, syempre, as the head of state and the head of government. Ayan. Tama ba? Medyo <laughs> magulo yung ano, camera ko. Sorry, wait. Wait, wait, wait. Dito na lang. Ayan. So, the president, of course, the leader, siya yung executive branch, and syempre, siya po yung powerful political figure. So, nandyan din po ang Congress. Pag sinabi po natin Congress, may upper and lower Congress. So, ang upper ay yung Senado, ang lower ay ang, of course, yung Kongreso. So, ang Congress, no, the House of Congress, House, the Senate, Senado at saka Kongreso, ito yung gumagawa ng mga legislative, no? Ito yung mga gumagawa ng batas na kalaunan, pipirmahan ng Pangulo. Okay. So, nandyan din po, of course, ang ating judiciary na yung Korte Suprema. So, meron dyan, Congress, President, and of course, the Republic of the Philippines. And of course, sorry, Korte Suprema. Yan yung judiciary. Okay. So, ang bansa po natin, kaya ko nasabi na makulay, no? Makulay ang bansa po natin kasi ang daming kulay. Ang dami na pong kulay yung politics, mga politika natin. Andyan, syempre, over the years, hindi nawala ang mga Marcos, no? After 4 decades, sila po ay nagbalik. Tama ba? After, no. Kasi 19, Anong year ba yun? 1989? Bumalik ang mga Marcos after the exile, no? Bumalik ang mga Marcos sa public offices sa Ilocos 1989, tama ba? Wait. Check natin. Okay. So, according dito, 1990. 1990, bumalik po si PBBM dito sa Pilipinas. So, after yun nga, so bumalik. Noon pa man, ang tumatatak sa atin pag ang usapin ay politika, kasi ang uso noon ay Marcos. Marcos at saka Aquino. Yan na yung tumatak sa atin, no? Ito ay base sa naabutan ko, no? Because I was born on 1984. Yung wala pa akong masyadong kaisipan sa panahon po ni Marcos Senior, no? So, kung ano lang yung naabutan ko, so yun tayo. So, I think, ano ba kay Cory Aquino, 1986 to 1992. So, 1992 naabutan ko na siya, may isip na din ako, no? So, ang ano po, ang meron po sa ating politics, no? Ang kulay ng politics noon, it's between Marcos and Aquino. So, it's very controversial yung, yun nga, pagpapatalsik, no, kay dating Pangulo Marcos Sr. <clears throat> Simula nun, nung I don't know the real story behind of the EDSA Revolution because syempre I was not there. Hindi, wala din tayo doon sa panahon na yon. Okay. So, nananatili, no, kung makikita pa rin po natin, despite the fact na ang dami Ang daming controversial issues na ipinupukol sa dating Pangulong Marcos Sr. ay tulad ng pagmamahal ng mga Ilocano sa dati pong presidente. Minahal pa rin ng mga Pilipino ang pamilya Marcos. Andyan pa rin yung mga supporters niya, no? <clears throat> Hindi natinag yung mga supporter niya, no? Sabi nga po, may mga sabi-sabi, ang politics sa Pilipinas ay between Marcos and Aquino. So yun. So that <laughs> started all, no? Ayan. So ngayon, eto yung ano ngayon eh. 20, tama ba? 2010. Okay. 2010 to 2016, panahon ng mga Aquino. 2016 to 2022, panahon na ni Rodrigo Roa Duterte. So 2022 to 2028 kay Marcos. So ang dami na pong nagsilabasan na kulay. So yung kulay na yan, yung green kay Sara Duterte, bago pa lang yan, no? Yung sa Marcos, mga loyalista yan, matagal na po yan. So, exist na yan. And of course, ang nangibabaw for the last election, 2022, for election 2022 ay ang kulay rosas. Yan po ay kay Leni Robredo, no? Ayun. Nabura sa politika ang mga Aquino na pinalitan ng kulay rosas. Ang nakuha ni Pangulong Marcos sa election 2022 ay 31.6 million votes. At ang kanyang bise ay si Sara Duterte. No? It's 32. I don't know the exact kung ilan kay Sara. Okay. Kay Attorney Leni Robredo, nasa 15 million or 16 million. Okay. So, yun. Ang daming kulay. May green, may red, may blue. Ano pa?
Sobrang saya ng ating politics. Kung mapapansin nyo, ang politics po natin sa ating bansa, ang daming balimbing, no? Nagsisilundagan. So, wala tayo yung ano, wala tayo yung tawag doon, parang sa ibang bansa, no? Sa US, may Democrats, may Republicans. Ganon. Sa atin, kung sino yung ano, kunwari, kung sino yung may makinarya, doon lulundag ang mga kapatid po nating politiko, no? So, kung saan may pondo, kung saan may pondo, kung saan may pondo, doon sila, doon sa may pondo. Siyempre, ang gagastos naman kasi, of course, syempre, di ba? Yung mga kapatid po natin, of course, na wala namang pera, gagamitin sa ano, sa pangangampanya. Yung iba wala naman talaga pera. So, nasa political party yan, no? Nasa political party po yung makinarya. So, I think ang pinakamalaking political party ngayon ay ang Lakas CMD, no? Dati po yan pinamunuan ni Sara, pero nag-resign siya, no? Ngayon, kay ano na po yan, Speaker Martin Romualdez. Ayan. Ayan. So, ang Lakas CMD is the biggest party in the House of Representatives. No? Siyempre, of course, pinapamunuan ng Speaker of the House, Martin Romualdez. Okay. So, ang Lakas CMD, no, Christian Muslim Democrats, was founded in 2008 after the original Lakas CMD merged at the Kabalikat ng Malayang Pilipino or the Lakas Kampi CMD. Of course, sinundan din yan ng Partido Federal ng Pilipinas, ang partido ni Pangulong Bongbong Marcos. So, isa po yan sa mga political party na malakas ngayon, no? So, almost lahat ng Congress women and men ay nasa Lakas CMD.
Yung iba po nasa Partido Federal ng Pilipinas. That's why, no, kung makikita po natin, yung Alyansa ng Bagong Pilipinas, ito pa rin yung pinakamalaking conglomerate, ano, combination, Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Ito pa rin yung pinakamalaki, no, na pagsasanib pwersa ng mga political party. So, andyan yung Partido Federal ng Pilipinas, no? Andyan yung Lakas CMD, andyan yung NUP, andyan yung NPC, and of course, andyan din po ang Nacionalista. So, ang color nito ay, ayan. So, kung makikita nyo po, ay, ano ba 'to? Ayan. Open. So, ito na yung pinakamalaking alyansa. Ano, National Unity Party, the Nacionalista Party, National People's Coalition, Partido Federal ng Pilipinas, and of course, Partido Federal ng Pilipinas ni Pangulong Bongbong Marcos. So that's it, guys, no? Masyadong makulay ang ating politics po dito sa ating bansa. Again po, ako po si Romel Dacpalo, ang inyong abang lingkod. Ako'y magbabalik mga ilang oras lamang po. Salamat po sa panonood sa Lakay Reagan Bulletin. Good day po.